Hello mga ka-farmers, ito, kakauwi ko lang mga ka-farmers at nalimutan ko pala itong ilagay sa hatcher. Ito yung itlog ng ating mga white leghorn na first egg nila na sinalang ko dito. Namisa na pala. So ito, di ko namalayan na ngayong araw na ito ay namimisa na sila. So yan no, meron ng mga nahulog dahil hindi ko na-transfer sa hatcher. So ito yung mga itlog nila ng ating mga white leghorn. Yung iba dito, yung mga second batch na itlog, yun yung pinapaship natin at yung mga kasunod pa. So ito, maganda yung naging resulta. So ito na yung mga white leghorn natin mga ka-farmers, oh. Malalaki na. So dami nito. 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 8 piraso dito sa kabila. Puro lalaki. Yan oh. So yan lahat sila oh. 8 lalaki. Tingnan nyo yung palong. So mga white leghorn po sila lahat. Dito naman sa kabila, white leghorn pa rin. Mga lalaki pa rin yan. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 9. So 17 heads ang mga roosters natin. Sobrang dami nito. Meron ito sanang isang babae kaso so meron itong isang babae sana mga ka-farmers, kaso namatay yung babae, namatayan tayo. Yung nabili natin ito is 27 heads lahat. Ito na lang yung natira. So yan, malalaki na. So kailangan na itong putulan ng palong. Yan oh. Hindi na makakita yung kabilang mata dahil natatabunan ng palong. So yun, dami nating roosters ng white leghorn. Itong mga white leghorn na ito ay gagamitin natin sa breeding. So ito, hindi naman lahat natin magagamit. Ito, standby lang natin yung iba. At kung mayroong bumili, ibebenta natin. So siguro magagamit lang tayo dito ng siguro mataas na yung 5 heads na gagamitin sa breeding. So siguro by next year, ito ay magagamit natin pang cross doon sa heritage breed natin, or di kaya kung magagawa tayo ng mga materyales na magpapapuro tayo ng white leghorn. So ito pwedeng i-cross doon sa mga inahin ko nandun sa breeding pen. Maganda kasi kapag magbe-breed tayo mga ka-farmers na may hindi magkasing edad yung mga gagamitin natin na breeding materials. So for example, yung roosters bata, yung mga inahin medyo matanda. So yun yung maganda sa breeding, yung kagandahan dun sa pagbe-breed natin. So okay lang din naman kung medyo same ng edad yung mga manok, pero mas maganda yung hindi magkapareha yung edad ng rooster at saka inahin. So maganda yung magiging sisiw nila at yung palabas nito. Alright? So ito yung pinapakain natin sa kanila. Ito sapal ng niyog, tapos hinaluan ko ng darak, tapos toppings nitong feeds na ito. Yan yung kanilang kinakain. So yung mga white leghorn natin mga ka-farmers, marami na rin nag-order ng mga fertile eggs nito, pero hindi ko lahat mabigyan. So paisa-isa lang muna tayo dahil hindi kaya sa ating powers yung pag-ship ng mga itlog dahil konti lang din yung breeders natin. So per week, yung ma-produce lang natin is mga minimum ng 30 eggs, siguro maximum ng 40 eggs per week. So per week ang gusto nating ma-ship para maganda yung magiging similya pagdating dyan sa inyo dahil mga 3 to 4 days pa ang biyahe niyan. So kailangan pagdating sa inyo ay pasok na agad sa incubator. So antay lang muna mga ka-farmers yung mga gustong mag-avail nitong mga itlog natin. Alright? So ito pala yung itlog mga ka-farmers na sinalang natin 21 days ago. Ito yung itlog ng mga white leghorn natin na sinalang, 31 eggs yung sinalang natin sa incubator at ngayong araw ay napisa na ito. So hindi man perpekto yung pagka or yung similya nito, pero yung walang similya mga ka-farmers nasa mga siguro 10 eggs sa out of 31 eggs, 10 eggs yung walang similya. So kinandol natin at napisa na yung iba. So siguro bukas pa mapipisa yung iba dahil ngayong araw pa lang naman nag-umpisa. So good news ito dahil yung unang initlog ng mga white leghorn natin ay meron talagang lamang similya yung mga itlog nila. So hopefully yung mga napaship na natin ay maganda din yung magiging resulta dyan sa inyo. Sa dalawang batch or tatlong batch na yata yung napaship natin. So sa mga sumusunod na paship natin, hopefully maganda pa rin yung fertility ng mga itlog na ipapaship natin. So sa mga nag-order, antay-antay lang tayo mga ka-farmers at isa-isahin natin. So dadating din, magkakaroon din kayo ng mga itlog ng mga white leghorn. Alright? Sa mga gustong umorder, mag-PM lang kayo sa FB page ko. Nandyan yung FB page ko. Direct na lang kayong contact doon para madali tayong mag-exchange messages. So ipapaship natin yan kapag meron na tayong mga available. So hindi sa mapaship natin agad kasi meron pang maraming order. So mag-aantay pa rin tayo mga ka-farmers ng schedule sa releasing ng mga itlog. So paunti-unti lang pero matatapos din tayo mga ka-farmers. Alright, so maraming maraming salamat mga ka-farmers at hanggang sa muli. See you in my next vlog at happy farming! Woo!